Mr. Epifanio Labrador, matindi ang mga binitawan mong salita. Masakit sa aming kalooban yan. Ang tapang-tapang mo magsalita sa aming tagapamahalang pangkalahatan. Kami lahat ng mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Tila ba ang sobrang tapang mo? Grabe naman ang sobrang tapang mo manalita na walang katakot-takot magsalita. Huwag naman ganun. Dilatin natin ang ating mata. Dilatin natin ang puso, isipan. Sana magkaroon tayo ng kapayapaan. Hindi tayo magkakaroon ng kapayapaan at matiwasay ang ating bansa kung ganito naman ang ating mga ugali. Ayaw ba ninyo ng kapayapaan? Gusto ba ninyo na ang mundo natin ay magulo? Lagi? Walang kapayapaan? Gusto mo ba yung ganun? Ang sarap ng mamuhay ng kapayapaan. Payo ko lang sa'yo, Mr. Epifanio Labrador. Mag-ingat-ingat ka naman sa mga panalita mo. Nakakasakit ka ng damdamin. Yun lang sinasabi ko sa'yo. Tandaan mo lang yan, ang mga sinasabi ko. Masakit yan para sa amin. Sige.